So what's up, mga ka-vlogs? Nagtata karon sa may Butason Dos, kasal ni Daidig ni Dong Alger. So sila na siya sa kuan sa ni one of our closest friends diri sa Tabango, no, since sa una pa. And then nag-invite sila gabi or last day pa ba. And although busy gud kaayo, pero amo lang tagaan og time kay considered as a special man po na sila sa mua din ila po ming treat as a special friend nila. So ako sang gipang-drop ako ang mga buhatonon ug ang Inday para maadto namo sila sa ilang kasal. Though late na gani mi kay alas 10 ang ceremony, pero karon mga 10:20 na. So moapas kami sa may reception, basin makakuha tag gamay photos nila nga to pang remembrance nila. So gadala ko og usa ka kamera nga prime, di na diri D34 nga 35 mm, tas naa diri sa ko ang wide in case nga magpictorial ta sa gamay nga space para dili ta mabitin na diri ah. And ako ang kauban karon isang RS 150 nako. So mo ang motor since 2021 kini siya. So muna mo kauban sa mga event namo ug asa man gani mi manglakaw ni Inday. And the same time, reklamo na lagi si Inday sa ko ang buhok, <laughs> wa pa ko'y tupi mga akong buhok, mga ka-vlogs. Pero sige lang kay magpatupi naman ta ko niya, na busy man gud pod ang kuan, ang ako ang barbero. Muna taas na kayo, mga ka-vlogs ah. So, mo dito, mga ka-vlogs, uban ni ninyo sa amo ang travel nga to sa may Butason Dos. And kung bago pa lang ka sa ako ang YouTube channel, please do subscribe kung ganahan ka nga ma-update ka sa akong mga vlogs or mag-follow ka sa akong mga vlogs. So, please do subscribe and follow sa akong Facebook page. Natin mga reels nga to daghan about sa mga manok ug sa bisan unsa pa na diha ug sa among mga events pod. Nasa din mga behind the scenes, wala pa lang nako na-upload sa ato ang Facebook page o sa YouTube, sa ato ang YouTube channel, wala pa lang nato na-upload kay full of storage pa nga to ang cellphone. So, mo to, mga ka-vlogs. Tara. So, by the way, ang amo ang gisulot karon ni Inday is kini nga color. Bagong color sa mga uniform, and then though init man gud kaayo, so di kami magkasubukton. So naka-decide mi nga mag-wear mi og sweatshirt nga black tas Inday.
Para na ay kana na ang na ay protection kay init ra ba jud kay tanan. Nya layo ug tutong biyahe. Nara mo pa ang ako mga ka-vlogs. And <laughs> see you, Butason. So, kahuman lang mga ka-vlog sa amoang ceremony. So, tara si Inday, ga pictorial na sila. Nga akong kamera galuban na, so wala na ni siya. Hindi na ko kaabot sa pictorial nga wide. So, mo mga ka-vlogs na abot ta kalubat. So, dili na ta maka-capture wide. So, si Inday na lang to nga to. Inday.
Hello, hi, say hi.
<laughs> So, mo to mga ka-vlogs. So, proceed mi sa covered court para sa ilahang group pictorial siguro. Sa si Inday. And then, so, tara nga mo ang gi nga rin mga ka-vlogs. Kana si Dong Alger, Game Bride, di Daidig kana. So, muna mong gingari sa La Fortuna, Butason Dos. So, mo proceed pa ni sila sa father. <laughs>
Dong gwapa kay sila dito tan-awon kaso lang ang light.
Ah, sige lang ato lang nang i-adjust.
Ismak inday.
Kamong duha usa Duko gamay day.
Okay, kana. Nga tanaw dire.
Tanaw.
Smile. Ismak, ismak lang, usa lang.
Ismak lang ka usa lang.
Ismak, ismak, ismak.
Sige, kiss.
Ismak. Ay, ari. Ay, tanaw kang kuan. Tanaw kang sige. Ismak ba? Ismak mo, ismak mo.
Usa lang, usa lang.
Sige, ismak. Sige na rin. Dali na. Alay.
Uy.
Or sa pagpasilitate sa ilang kuan. Sa tanang gikasal, congratulations. Wala man ko personal nga ila-ila sa inyong kausa-usang pangalan. Ako'y nailhan kini. Ako mo classmate. Ray Adeline. Wa ko magingong gaslos ka. Oh, nagibuhi na lang akong baboy ito sa balay. But anyways, sa atong tanan diri, labi na kay Kapitan Eli ug sa iyang mga membro sa Sangguniang members barangay, tanang barangay workers, tanang lumulupyo sa Butason, maayong buntag. Good morning! Magwala ko kang gamong naong, nananay pagkaon, mga kita after nini. Pasalamat ang dako sa atong amahan sa atong lungsod, kay Mayor Binjo. Ato magpakan si Mayor. Ang siyempre, ang iyang kapikas, BM atong
Ay, day.
After na mo mag-lunch, mga ka-vlog, so mao ni mo ang issue karon. So katagay mi diri og duha ka bato nga Red Horse. So after sa almost an hour talk bonding sa mga ka-batchmates namo before during college, so decide na mi nga manguli na kay medyo tagilid na sa oras kay kining time is na siya sa mga alas 2 kapin. So mga bata is nangita na sa mga asa na mi kay ang ang gi-promise nga oras nga mauli mi is 1 PM. So mao nga daan, mga ka-vlogs, ang amo ang gitahak pa uli. So from Butason Dos paingon na siya nga way to Tabango or sa San Jose Village, Pantalan Durano, Tabango, Leyte.
So nauli rin mga ka-vlogs na pa mi pasalubong, i-surprise ko ni unbox ni Dong Alger. And so boleh kaabot na mo ni Inday Margie. So, ilang ko eh. Hi. <laughs> Nay pasalubong si Kwan. Si Tito Alger.
Asa man eh?
Oh, i-unbox ko na nato.
Hi! Ka-vlog! Bablog
Ay, oh, kako sang mag-unbox pa ta. Ay, nakita ko sa video ka na. Isa barog lang. Ano? Datong i-unbox ang pasalubong ni Dong Alger. So, pauli lang namo mga ka-vlogs gikan sa Butason 1. Nasa gi padang pabaon. Ari lang daw ko ni sa i tanawon ikabot sa balay.
Naman ni man.
Ah. Asa na, asa na. Uy, alimango lagi nak. Uy, kadagkog alimango nak.
Iyay, kadagko.
Allah,
Very big ka guys. Big kay guys, big, big, big.
Grabe ka.
Kuha ko na pa, kuha ko na usa, kuha ko usa.
Nara, eh, ang gamay ra ni. No.
Ibutang sa ang gamay pa. Di, kuha na pa.
Nay pa mukamang man ni. Video here.
House.
Bye. Nga dai dako ay, nay banhaw no. King crab. King crab ra, king crab.
Ako ang king crab pa, kuha ko no. Munang king crab.
Ano siya gitawag og kuan mga ka-vlogs.
King crab. Hala.
Banhawon.
Oh, muna yung paak sa katong tao sa kuan pa.
Daray.
So muna ka guys.
Muna yung mga ka-vlogs ang Pasalubong dako.
Banhawon.
Oh. So, oh.
Dapat na ta.
Kapakan mo ha. <laughs> Kuan ni kabuok.
Pila mga kabanhaw.
Isa, 1, 2, 3.
Nay banhaw, napa usa ka banhawon ra pa.
Kani mo. Oh. So, pag dako ka na no?
Suman.
Dako ka na.
Kuha kuha kuha. Kuha kuha.
Kuan video mo na mo.
So dirang kinadakan ka guys.
Kuan ni kabuok day. 1, 2, 3.
Naman naman naman.
Upat. Upat ka buok ya.
Nabi uban yung banhawon guys.
Naka. Upat ato ni tunuan, ato nang lutuon.
Oh, sige guys. Mas brother.
<laughs> So mao to ang pasalubong mga vlogs. Alimango gikan sa Butason 1. So salamat dong Alger sa imuhang alimangong pabaon. Pasalubong di ay. Day alimango di ay day. Kuan ka buok? Lima.
Hop. So, bye-bye mga ka-vlogs. Thank you for watching. See you on my YouTube channel. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And ring the bell notifications below. Peace out.